Sabi ni Bim.
Naiiyak na naman. Tulog daw kami, bawal daw ako sumama sa'yo. Wala akong ano, di ba?
<laughs>
Wala akong ano na.
Walang.
Wala na akong dadalhin.
Wala. Helmet, ayan helmet mo.
O aalis pa lang.
Alis pa lang kaya.
Kasya, kuya.
Kasya, di ba?
Lagay ka na.
Mamaya na lang.
Ah, ano, tupagin mo. Wala ako mamaya eh. May pasok po ako eh.
Ah. Sayang bili ko eh. Gustong gusto ko nga magkaroon ng takip eh. Hindi pala kasya eh. Ah.
Pero ano yan, tawag doon.
Thank you.
Hindi kasya sa ano. Hindi, ano yan? Alam ko may nabibili niyan para dyan talaga eh.
Yung sabi ng seller, pwede daw yan sa B two kasi yan eh. N MAX B two, kasya daw. Eh pag sukat ko, may pagitan na gano'n, no? <laughs> Sayang eh. Ah, thank you. May, may in-order kasi ako mga katropa. Yung pang-cover dito. Hindi kasya. Pare. Hindi ka, hindi kasya dito. Yung in-order ko sa Shopee. Pang-cover dito. Hindi kasya. May ano siya, may butas. Eh, eh ngayon, sakto lang kay ano, kay Sam. Doon sa tropang naka N MAX. Eh, bili ko ron, eighty. Binayaran niya eighty. Ayos na, di ba? Hindi kaya malaglag tong Aqua Flash mo?
Hindi. Halos kalahati yung naka ano eh. Malalaglag mo.
Hindi, eh, baka lang naman. Tingnan ang helmet mo, baka nakaangat na naman yan. Baba mo. Nasisilaw ka ba?
Mm-hmm.
At may salamin dun eh, dinala mo.
Mm. Mangga. Mangga.
Hawak mi. Alas diyes. Alas onse na.
Han?
Alas dose tayo mga ano, baka break time doon ano.
Kain muna tayo.
Oh, may alam akong ano eh, Pares Overload, puntahan natin.
Ayaw ko ng mga ganun.
Ayaw mo doon? Gusto ko mapuntahan pa naman yun. Oh, doon.
Pares-pares na yan. Hepa A ang hinahanap ko talaga.
Ay, meron naman tayong naka naka-vaccine naman tayo.
Okay. Mura nga, mura.
Ay, anti-hepa naman tayo. Okay, okay. Okay, pasok. Pasukan mo lang ng pasukan yan. Okay. Yo, what's up? SirRexmotovlog. Good morning, good morning, good morning mga katropa. Welcome to my channel. Alright. For today's video mga katropa, tayo'y pupunta ng request ng isang katropa natin. Tawag dito, Patindig Araw yan. Uh, ating puntahan yan mga katropa. Samahan nyo ako, tara! So yun lang ang dadaanan natin mga katropa. Yan, dito sa Manila South Road, dire-diretso going to North, Alabang. Pagdating ng Alabang, Daanghari tayo. Tapos pagdating ng Daanghari, sa dulo, kakaliwa tayo, kakanan tayo sa may ah uh, ano tawag nito? Imus, Imus, ano yon? Ah, uh, Pasong Buhaya, yan. Dire-diretso lang mga katropa. Na-upload na rin natin to, pero dahil nga uh, yung gamit nating motor nung in-upload yon ay si Pula. Yan. Si Pula ay Nakay ano na, nakay red na. Yung isa nating katropa. Tapos si Uno, nasa isang katropa na rin natin. So ito yung ating nang ginagamit ngayon. So nakapokus tayo ngayon kay uh, Astig. Ngayon kung gusto nyo mag-request mga katropa na gamitin natin si Pula, mag magkaroon tayo ng ano, ng content na gamit si Pula or si Uno, mag-comment lang kayo mga katropa para hiramin natin. Papahiram naman sa atin yan eh. O yun oh, nag <clears throat> siguro mabigat lang tayo. Nagba-vibrate eh. Tama gusto kumain eh. Delikado to oh. Pag nagkamali ka dyan oh. <clears throat> May mga katropa tayong nagtatanong uh, kung kumusta na naman daw si Astig, ang performance niya. Well, sa base sa aking experience mga katropa, I'm using my motorcycle. Ito si Astig, uh, almost two months. Oo mga katropa. Uh, wala naman siyang ano, wala naman siyang uh, naging issue sa akin. Oo. Uh, sa performance niya, sa gasolina, uh, napakatipid talaga. Nagkaroon na tayo ng ano, ng uh, ng fuel consumption ano, reviews, at makikita talaga natin doon na napakatipid, which is meron pa akong <laughs> ano eh, meron pa akong isang uh, video pero hindi ko na in-upload mga katropa. Yun yung ano, yung nag nag fuel consumption ako, lumalabas uh, per liter ay fifty-two kilometer. Oo. Uh, pero ayokong ano eh, mabash eh. So hinayaan ko lang yon. Hindi ko yon in-upload, no? Uh, ang ginawa natin ay uh, nag ano tayo uli, nag fuel consumption tayo. So yung pinaka mataas, yun yung ating yan ano, na thirty, thirty-two point two kilometer per liter. Which is talaga <laughs> matipid pa yun, no? Oo. Oo. Pero, ang takbo natin doon, piga, waswas piga, yun yun. Pero yung fifty-two kilometer per liter ay napaka-smooth lang ng takbo ko ron, mga thirty, forty, ganun lang. So, tapos dire-diretso yun, walang traffic yun. Talagang tipid, mga katropa. Tapos sa uh, issue naman niya, uh, kasi issue yan eh, hinahanapan ng issue yung ating uh, motorcycle eh, yung Motorstar eh, Easy Ride one fifty F I eh. Uh, yung sa mags, uh, okay naman, matibay naman, sabi nga ni Coach Charlie, uh, uh, version two na yung ating mags, mga katropa. Tapos yung uh, ano pa, itong speedometer, yan, uh, sirain daw. Well, uh, hindi naman. Dito na lang tayo sa kabila. Um, okay naman siya. Uh, winashing ko siya ng ano, halos one hour. Pero okay naman. Okay pa naman siya. Wala namang ano. Tapos ano pa ba? Ah, uh, ay ito, ito yung yung sa may fuel ano tank. Pinapasok daw ng tubig. Pero sa akin hindi naman, no? Ah, siguro may mga factory defect lang yan na talaga nagkataon na punta sa iyo, no? Tapos uh, ngayon, uh, sa two months ko, ayan, meron akong naramdaman kanina pagkahatid ko kay Bunsoy. Ah, uh, parang nagba-vibrate siya. Ah, uh, uh, siguro dahil sa ano na rin, uh, two thousand kilometer na yung kanyang odo eh. Siguro kailangan na rin ano, kailangan na rin linisin ang ano nito, di ba? Pero normal yun, syempre. Ah, vibrate. Oo, oo, oo. Hindi ko masabing dragging kasi dito sa harap eh, nagba-vibrate eh. Ah, oo. Ah, kasama ko si Missus noon. Kanina, nagsundo kami kay Bunso. Siguro ay mabigat ako. Kaya ganun. Pero base pa rin sa aking ano, okay naman siya. Goods. Goods na goods. No problem. Oh.
So, shoutout muna tayo mga katropa. Shoutout sa ating katropang si uh, ano, uh, G J Motovlog at saka si Boss J four. Yan, solid yan eh. Happy birthday sa tropa nating si Richard Murillo Mendoza. Alright. At saka kay Bim. Bim Bayola Mendoza. Happy birthday sa'yo. Happy birthday sa inyong dalawa mga katropa. At si M J. Yan, si katropang M J. M J Balsa. Happy birthday sa'yo katropa. Uh, ngayon, kung gusto nyong ma-shoutout at mabati ang inyong kaarawan ay mag-comment lang kayo mga katropa. Maluwag ang ating comment section para sa inyong uh, pagbati, pag-shoutout sa ating mga katropang solido. Ayan, maluwag ang ating uh, comment section. At kung nagustuhan mo naman ang ating video ay huwag kalimutan mag-like at pa-comment na rin, pa-share. Uh, kung talagang uh, ikaw ay satisfied at, at katropang uh, solido, uh, pa-share na rin ang ating video mga katropa. Muli, hanggang dito na lang. Ingat-ingat lagi. God bless. Bye-bye. Broom broom.